Magigiting na guardians headed by our President, Chapter President, Bro Bert, and Bro Nino. Sa mga napakagagandang guardians at mga other ladies ng guardians. Anong tawag doon dito sa Israel? Guardians ladies na nandirito sa ngayon. At gusto ko ring ipakilala pala sa inyo yung aking mga kasamahan galing sa Golan. Our comrades in arms from 4th PCGH. We have here also with us the First Sergeant of First Company in Bravo Site, Technical Sergeant Aquino, also our brother. He is Admin NCO, Technical Sergeant Laguna. He is also our brother. The Chief NCOIC of Engineering Department, Master Sergeant Kabakungan. Kamag-anak yata ito ng isang nandito sa Embassy, Philippine Embassy. Other members ng PCGH who are in camp in the other side, which is the Bravo side in Ondop headquarters. We have also out there, tatlo sila. At saka yung mga tatlong mga dalagang nasa tabi nilang napakagaganda rin. Other organizations present for tonight activity, or for tonight affair, other important visitors, mga kapatid natin na mga Filipino workers here in Israel, isang magandang gabi sa inyong lahat. At I have here some prepared message kasi alam nyo, pag inaabot ka na pala ng SF, ang tawag sa amin hindi Special Forces, sobra 40 SF. Pwede ring SR, hindi yun Scout Ranger. Tatawagin mo, sobrang rayuma, lumampas sa 40. Pero wala pa ako nun. Tandaan nyo, nakagawa pa ako ng isang 4 years old. Therefore, tawag doon, maano pa, matikas pa.
Okay, para hindi naman masyadong napakahaba ang 5 pages na hinanda ko sa inyo, uumpisahan ko na. Ha? It is my pleasure and a great honor to be invited as your guest for tonight's affair. It is very amazing in my part because even in my dreams, hindi sumagi sa aking isipan na makarating dito sa Holy Land and now standing before you this evening. Well, I would like to give thanks to the three young ladies who are very eager to pursue and make representations to our contingent commander in Golan Heights para lang ako'y makarating dito. The Guardian Angels of Founder Ernie. Bro, Sister Deb, Sister Mila, Sister Meng. At siyempre kay Founder Tumaning na rin, kay Bro Bert, Bro Glenn, Bro Richard, Sister Leng, Sister Emily, at sa lahat-lahat na sa inyo. Dahil hindi ko naman ma-mention lahat ng mga kapatiran natin na nandito ngayong gabi. It is a very heartwarming to see the outstanding support for the Guardians organization as manifested by your attendance here tonight. Kahit papano, napakarami natin nga nakikita rito. Even non-guardians, they are very supportive to the organization. Your attendance demonstrates the mutual respect that exists between among other organizations under the umbrella of the FFCI. Congratulations, Mr. President, Sir Roel Bautista. For it is an indication of the good relationship that is needed in order to maintain camaraderie for every Filipinos regardless of their organizations they belong. Dahil na alam kong napakaraming organizations ditong umiiral sa Israel. Nababasa ko yan sa Focal at o sa mga ibang lathalaan ng Filipino community dito sa Israel. Tonight, these three big events you are celebrating, I would like to give emphasis for this. First is the commemoration of your fifth founding anniversary of the PGBI chapter here in Israel. Sa ngayong araw ng ikalimang taong anibersaryo ng pagkakatatag ng PGBI Israel Chapter, Ay buong pagmamalaki at sigasig kong binabati ang bawat miyembro ng Guardians. Ang pagdiriwang na ito ay para sa inyong lahat, mga kapatid. Being a founder, I would like to encourage you people, brothers and sisters, to hold on together. Ika nga ay, our dreams shall never die. Kapit kamay lang tayo, kapit bisig. Nakasalalay dito ang ating tagumpay para sa ating misyon at mithiin so as to achieve peace, integrity, justice, equality, service, and prosperity. Secondly, I would like to congratulate your sets of officers who had just taken their oath of allegiance a few minutes ago. Mulit-muli kayo ay aking hinihimok na humango ng lakas sa ating mga tagumpay at matuto sa ating mga karanasan at nakasalalay sa inyo ang ating patuloy na tagumpay sa ating misyon na makamit ang tunay na adhikain ng Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Mga brothers and sisters, alam kong nga napakagagaling ng inyong mga sets of officers. At ako ay lubos na nagtitiwala sa kanilang kakayahan. Saludo ako sa inyo, mga kapatid. Mapapalad kayong mga miyembro ng PGBI dito sa Israel Chapter sa pagkakaroon ninyo ng mga leaders na inuuna ang kapakanan ng organizations bago ang kanilang mga sarili. Please give them a round of applause.